Ito si Marisa Lamorque. Gusto niya humingi ng tulong sa iyo, Idol, na makausap yung kanyang anak na isang minor de edad.
Aha.
17 years old pa lang ito at nagtanan.
Uy!
Nagpunta nga dun sa boyfriend sa Barangay Tayawan, Bayawan, Negros Oriental. Ang request lang ni nanay, bumalik na sa kanya yung anak.
Sige po, si Donna May.
Opo.
Gusto niyo po makausap?
Opo.
Mas maganda, pag-usapin ko na lang kayong mag-ina. Donna May?
Pa?
Okay, andito si mama mo.
Apa?
O sige, mag-usap kayo.
Donna May, uuwi ka pa ba sa bahay?
Ah. Oo, uwi ako, ma.
Bakit kasi sumama ka dyan sa lalaki na yan?
Mahal ko siya, ma, eh.
Eh, miski mahal, di ba? Pinag-aaral pa kita? Ikaw na lang ang inaano kung makatapos ng pag-aaral. Bakit naman sumama ka dyan sa lalaki na wala namang trabaho, tsaka lasinggero?
Kaya naman niya magbago.
Anong kaya magbago? Hindi mo nakikita doon sa kapatid, nakatambay lang. Eh baka dyan eh, minamatrato ka na. Hindi namin alam kung anong nangyayari sa'yo. Kalayo-layo niyan.
Hindi ah, hindi naman ako pinapabayaan.
Anong hindi? Itong si Ate Lorna mo, galing nandiyan sa kanila.
Oo.
Yung magulang niya sa una-una lang daw, maganda. Pag sa bandang huli, kawawa ka dyan.
Hindi.
Sandali, ma'am, makasingit. Donna May?
Pa.
Okay. Yung boyfriend mo, si Ronald Crisostomo, 20 years old.
Apa.
Mahal mo ba siya?
Apa.
Kung mahal mo siya, ayaw mo siya makulong, tama?
Apa.
Hintayin mo na ikaw dumating sa tamang edad, pero sa ngayon, 17 ka pa lang, umalis ka na dyan, iwan mo na muna yung batugan mong walang pakinabang na boyfriend, umuwi ka muna sa nanay mo dahil kung hindi, makakasuhan mo si boyfriend, makukulong yan. Naintindihan mo? Sandali lang, kausapin ko yung boyfriend mo. Nandiyan ba?
Apa.
Pakipasa yung telepono kay Ronald. Ronald, alam mo ba na sa bisa ng reklamo ng nanay ni Donna May dahil siya ay minor, ikaw ay makakasuhan at ikaw ay makukulong.
Yes po.
Alam mo ba yan?
Opo.
O, kung alam mo yan, then ikaw na mismo magkumbinsi kay Donna May na umuwi na muna sa nanay niya.
Opo.
Kailan mangyayari yan?
Bukas po.
Ikaw ba'y adik?
Opo.
Hindi.
Hindi po.
Eh, ba't ka walang trabaho?
Meron po.
Anong trabaho mo? Batugan.
Kumpanya po.
Saan kumpanya yon? Bakit nung nandito ka sa Santa Maria, wala kang trabaho kundi tumambay?
Oh.
Kinuha.
Iminom, nanghingi ka ng pamasahe sa mama mo na 10,000, ang sabi ng mga kapatid mo, yung ibang pera ginastos mo sa inom.
Nako.
Tapos nanghingi ka pa sa mga kapatid mo ng pandagdag ko, sabi mo kulang ang pamasahe mo.
Hindi po totoo yun.
Nung pala may bala ka na pala sa anak kong nag-ano ka ng pamasahe. Tinakas mo, hindi mo inano yung anak ko na sabihin mo sana na huwag na sumama kasi nag-aaral ka pa.
Ronald,
Po. Opo.
may ticket na ba talaga totoo si Donna May? Huwag ka magsinungaling. Huwag mong dadagdagan na yung kaso mo.
Meron po. Alam po ng mga ano dito po.
Ilan ang flight niya?
3 PM po from Dumaguete.
Captain Ricky Dakot Dakot, OIC, Bayawan Negros Oriental. Captain Ricky, magandang hapon po.
Yes, sir.
Gusto lang namin masiguro na nagsasabing totoo itong si Ronald Crisostomo na by tomorrow 3 o'clock, pakakawala na niya ang kanyang menor de edad na tinana na girlfriend na makabalik na ng Maynila para hindi na magreklamo yung nanay.
Yes, sir. Yes, sir. Lalaki na si Ronald Sumo. Nandito na sa detention cell ngayon, sir.
Nasa detention.
At saka, i-release na namin, sir, pag tapos ng reglementary period.
Ah, <laughs> Nay, nasa detention na pala. Kaya pala wala siyang kawala. Okay, sandali lang po, ano. Miss Christine Tenefrancia, Municipal Social Worker. Magandang hapon po, Miss Christine.
Ah, yes, sir.
Okay, ma'am, so bukas so makakauwi na si Donna May.
Opo, sir. May ano na siya, may ticket. Kinuna nung family ng lalaki. Mga 3:30 yung flight niya galing Dumaguete.
Tapos,
Possible arrival is 5 p.m.
dito po sa Manila.
Sa Manila po, yun po yung ilalabi namin sana sa family na sunduin yung bata. Or kayo po yung magsundo.
Sige po, kami na po, kami po magsusundo, ma'am. Sasamahan po namin yung family. We'll make sure.
Okay, sige po, sir.
Sige po. Ma'am Christine, sobra-sobrang thank you talaga sa inyong dalawa dyan ni Captain Ricky, ha.